Sabay din silang napabalikwas ng bangon nang tumunog ang orasan. Pareho lang pala silang half awake. Inihudyat noon ang 12:00 ng hating gabi. Pati orasan niyo ay nakakatakot. Reklamo ni Mercy. Hinilot-hilot ang dibdib. Kasabay niyon ay ang biglang pagkawala ng ilaw. Muntik nang masakal si Sheena sa biglang pagsalikop ng mga braso ni Mercy sa kanyang leeg. Brown out na naman. Huwag mong sabihin coincidence na naman ito. Tutuluyan na kitang sakalin, Sheena. Magkahalong sindak at inis na wika ni Mercy. Hinagilap ng dalaga ang kanyang sipi. Nang makapa ay agad niyang pinindot para umilaw ang screen. Ganitong oras din lumabas ang multo nung unang gabi natin dito. Tumigil ka nga, Mercy. Mas less sana ang takot kung hindi ka laging nag-hysterical dyan. Galit ngunit takot na sabi ni Sheena. Kinalas niya ang mga kamay ng kaibigan sa kanyang leeg at tumayo na. Ginawa niyang flashlight ang kanyang sipi. Tinungo niya ang study table at binuksan ang drawer. Kinuha sa loob ang isang kandila at posporo at sinindihan. Kahit paano ay nagkaroon ng liwanag ang buong silid. Hindi mo ba naisara ang pinto? Takang tanong ni Mercy nang makitang bahagyang nakabukas ang pintuan ng kanilang silid. Hindi ba't ikaw ang huling pumasok kanina? Ganting tanong niya. Baka nakalimutan ko lang. Nagitla sila pareho nang may namata ang isang puting bagay na dumaan sa labas ng pintuan. Nakita mo, si Mercy. Alanganin ang tanong niya. Baka kasi namamalikmata lang siya. White lady, tuluyan ang napasigaw si Mercy. Hindi ha, baka si Aling Sonia lang yun. At chinek tayo dahil brown out. Halika, kausapin na lang natin siya. Yoko nga, kung siya yun ibig sabihin nagiging white lady siya pagsapit ng hating gabi. Yan ang masamang epekto ng kapapanood ng horror movies. Madaling matakot. Asik niya sa kaibigan, pero ramdam niya ang pangangalog ng kanyang mga tuhod. Bitbit ang kandilang lumabas siya ng kwarto. Walang nagawa si Mercy kundi ang sumunod sa likuran niya. Madilim ang pasilyo. Hindi sapat ang liwanag na nagmumula sa kandila upang makita nila ng mabuti ang nasa unahan nila. Aling Sonia, mahinang tawag ni Sheena. Sabing white lady yun, huwag mong tawagin. Si Aling Sonia nga yun, ano ba? White lady sabi. Si Aling Sonia, siya nga ang white lady. Patient pa, Sheena, patient, pabulong na wika ni Sheena habang dahan-dahang binabaybay ang pasilyong iyon. Ayun, ayun ang white lady, bumababa ng hagdan. Paanas na sigaw ni Mercy habang nakaturo ito sa hagdanang pababa sa ground floor. Aling Sonia, sandali lang po. Walang nakita si Sheena ngunit siya na lang niya ang kaibigan. Dahan-dahan silang bumaba ng hagdan. O, nasaan na siya? Baling ni Sheena sa kaibigan na halos babao ng mga daliri sa kanyang bewang. Ayun, pumunta dun. Inginuso nito ang kinaroroonan ng mga naglalakihang ceramic chair na nakadisplay sa dulo ng sala malapit sa arkong pintuan na patungong dining room. Wala akong nakikita eh. Ayun, pumasok, nawala.
Niloloko mo ba ako? Babatukan kita dyan eh. Seryoso ako no. Dito ko lang siya nakitang huminto sa tapat nito. At parang pumasok siya pagkatapos nawala. Lumapit sila sa kinaroroonan ng ceramics. Matama namang pinagmasdan ni Sheena ang itinuro ng kaibigan. Isang hanggang bewang na bronze jar, mahabang may kalakihang leeg at may takip ang bunganga nito. Natatangi ito sa mga naroroong ceramic jar. Inilapit niya ang kandila sa takip ng bronze jar. Napahinto siya sa paghinga nang mabasa ang naka-engrave na pangalan doon. Rodrigo and Adelpha, 1960. Bakit napunta yan dito? Bulalas ni Mercy na umaalon ang dibdib. You mean bakit nagkaroon ng gamit dito ang mga Monte Carlo? Paglilinaw ni Sheena. Itanong natin kay Aling Sonia. Bukas na, Mercy, tulog na siguro yun. Lalong nadagdagan ang kabang nadarama ng dalaga. Eh di gisingin. Bukas na nga lang eh. Huwag mong ipagpabukas ang bagay na pwede mong magawa ngayon. Paglilitan niya ng nanginginig na si Mercy. Paano nga natin makakausap ng matino yun kung white lady siya ngayon? Pilosopa, asik ni Mercy. Isang hindi mapakaling Sonia ang nakaharap nila ng umagang iyon. Mugto ang mga matang naglalakihan ng eyebags. Tila mas puyat pa ito kesa sa kanila. Alas 5 pa lang ng umaga ay gumising na ako't namalengke. Pagpapaliwanag nito nang makitang nagtatanong ang mga titig ng magkaibigan sa kanya. Pinuno ko na ng mga kakailanganin niyo ang dalawang ref. Bahala na rin munang mamalengke ng kanilang pagkain ng mga gwardya. 2 araw akong mawawala. Ililibing na kasi sa makalawa ang itay. Gusto kong makapaglamay kahit isang gabi man lang. Ano bang oras ang libing? Tanong ni Sheena. Makabubuting huwag na kayong makipaglibing, ma'am. Niyang lumabas sa gate ng mansyon hanggat walang dumarating mula sa Maynila. Tumawag kay Oka si Atty. Noble. Iyon ang mahigpit niyang bilin. Okay, sige. Pero may hindi ka pa nasasagot sa tanong ko, Aling Sonia. Muling nabahiran ng kaba ang mukha ng katiwala. Sino ang ina ni Levi? Walang nakakaalam. Malimit daw lumuwas ng Maynila noon si Don Rodrigo. May bahay din daw iyon doon. Naiwan lagi sa pamamahala ni Adolfo ang kanilang lupain. May sabi-sabing baka anak daw iyon ni Rodrigo sa isang hostess sa Maynila. Anong klaseng pagkatao meron ang Don Rodrigo na yun? Anong klaseng sumpa ang binitiwan niya para sa lolo ko at anong ikinamatay niya? Napatungo ang katiwala. Malalim na nag-isip. Parang kumukuha ng buwela sa susunod na sasabihin. Dayo lang siya rito. Walang nakakaalam kung saang lupalop nanggaling. Misteryoso pero palakaibigan. Nagsimula lang daw ang kalupitan nito nang matuklasan ang kataksilan nina Adelpha at ng lolo mo. Napalunok muna ang babae bago nagpatuloy. Kung magalit daw siya ay parang, parang demonyo. Anong klaseng sumpa, Aling Sonia? Sabad ni Mercy. Hindi ko alam. Kailan at anong ikinamatay niya? Untag ni Sheena. Di ko rin alam. Nanlumo ang magkaibigan. May itatanong pa ba kayo, ma'am? Basag ni Sonia sa pananahimik ng amo. May nakita kaming bronze jar, nakapangalan kina Rodrigo at Adelpha. Paano napunta yun dito e gamit iyon ng mga Monte Carlo?
Lumingon muna ang babae sa tinutukoy ng amo. Regalo yan ng lolo mo sa kasal nina Rodrigo at Adelfa noong 1960. Nang masira raw ang kanilang pagkakaibigan, ay pinasauli yan dito ng Don. Kanina pa nakaalis ang katiwala, ay wala pa rin kibo ng magkaibigan. What do you think? Nagugulo ang tanong ni Sheena sa kaibigan. Nagsisinungaling si Aling Sonia. Matatag na sagot ni Mercy. Tingin ko nga eh. Tiyak kong marami siyang alam tungkol sa mga Monte Carlo. Hindi mo ba nahalata kanina? Sa tono ng pananalita, parang siya mismo ay nakaranas ng kalupitan ni Don Rodrigo. Matagal na daw patay ang Don, hindi pa siguro napanganak si Aling Sonia noon. Ewan, basta I have this feeling na we can't rely always in your intuition, Mercy. Maraming nagkakamali sa akala. Nag-hands up pa si Mercy. Minabuti niyang huwag nang kontrahin ang paniniwala ng kaibigan at tiyak niyang mauuwi na naman sila sa mahabang diskusyon. Walang ginawa ang magkaibigan ng araw na yun kundi ang muling magkulong sa kwarto. Ni ang magpahangin sa balkonahe ayaw na rin nilang gawin. Sa loob na rin sila ng kwarto nananghalian. Iniakyat na nila kanina ang tanghalian, pati ang meriendang magkatulong nilang niluto at inihanda. Laking pasalamat nila na magkaroon na ng signal ang mga CP nila. Panay ang tawag ni Mercy sa kanilang opisina sa Maynila. Bilang respeto sa kaibigan, nagsisinungaling siya sa mga office mates nila na nai-enjoy nila ang bakasyon sa Davao. Tumawag din siya sa kanyang daddy na nakabase sa Camp Crame na huwag mag-alala at okay siya sa lugar ng kanyang kaibigan. Sorry, Mercy. Sorry for what? Pinilit kasi kitang magligaw at sumamang magbakasyon dito. Niyakap ng mahigpit ni Mercy ang kaibigan. Napahikbi si Sheena at tuluyan ang nalaglag ang mga luhang kanina pa nagbabanta sa mga mata. Napaiyak na rin si Mercy. Ano't naging magkaibigan tayo kung sa ginhawa lang pala kita dadamayan? Di ba nung nagkasakit ang mami ko hanggang sa namatay, ay dinamayan mo rin ako. Ikaw na nga noon ang nagbayad ng mga old accounts ko para lang makagraduate ako kasabay mo. Naalala ko rin, hindi na pinabayaran ni Lola Amalia ang malaking halagang hiniram ng daddy ko para sa operasyon noon ng mami. Hindi na kasi kayo iba sa amin. Parang kapamilya na nga rin ako kung ituring ng parents mo at ng dalawang kapatid mo, di ba? Oo nga, sabi nga nila, para tayong kambal, inseparable. Pero kung alam ko lang noon na ganito pala kayo kayaman, hinimo ko sana ang daddy na 1 milyon ang hiramin namin sa lola mo. Luka-luka, sabay na napahagikhik ang magkaibigan. Cheer up, life must go on, pang-aaliw ni Mercy. Pinahiran ng likod ng palad ang mga luha sa pisngi ng kaibigan. Kung tatalab sa iyong sumpa, hindi ka pa mamamatay ngayon. May 8 taon ka pang nalalabi dahil 5 taon pa lang na yumao si Lola Amalia. Ganon, pilit ang ngiti ni Sheena. Pinahiran din ng likod ng palad ang mga luha. Ganon, gagad ni Mercy. And besides, why worry? It's all in the mind. It's only a coincidence. Superstition.